Ang matalinong kuneho. Noong unang panahon, may isang malaking leon na namumuno sa gubat. Dahil sa kanyang lakas at tapang, kinatatakutan siya ng lahat ng hayop. Leon, galit. Gutom na gutom na ako. Simula ngayon, isang hayop ang kailangang ihain sa akin araw-araw. Nanginig sa takot ang lahat ng hayop. Pumayag sila upang hindi silang lahat mamatay. Gitna, isang araw, dumating na ang kuneho bilang alay. Ngunit huli siya sa oras, kaya nagalit ang leon. Leon, umaatungal. Bakit ka ngayon lang dumating? Kuneho, kalmado. Paumanhin po, mahal na hari. Habang papunta ako rito, hinarang ako ng isa pang leon. Sinabi niyang siya raw ang tunay na hari ng gubat. Leon, nag-aapoy ang mata. Ano? May ibang leon? Dalhin mo ako sa kanya? Kuneho, nakangiti. Sumunod po kayo sa akin. Dinala ng matalinong kuneho ang leon sa isang malalim na balon. Pagdating doon, itinuro niya ito. Kuneho, naroon po siya sa loob ng balon. Nang makita niya ako, sinabi niyang mas malakas siya sa inyo. Leon, galit. Pwes, harapin ko siya. Sumilip ang leon at nakita ang sarili niyang refleksyon sa tubig. Leon, aba, kamukha ko, at ang tapang tumitig. Dahil sa galit, tumalon ang leon sa balon upang labanan ang kalaban, pero siya ay nalunod. Natuwa ang lahat ng hayop. Salamat sa katalinuhan ng kuneho, wala na silang dapat katakutan. Iba pang hayop, mabuhay ang matalinong kuneho. Niligtas niya tayo. Kuneho, nakangiti. Hindi kailangang maging malakas para manalo. Minsan, ang utak ang pinakamabisang sandata. Aral ng kwento. Hindi kailangang maging malaki o malakas para magtagumpay. Sa panahon ng panganib, ang katalinuhan, pagiging kalmado, at tapang ay makakapagligtas hindi lang sa sarili kundi pati sa iba. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.